So gross siya. Dako kayo. So, agoy pagkadagko. Mar, kuan na ka ni, tamis na ka ni kay akong dalon. No. Oh. Kanindot magyapak-yapak aning kuan eh. Gigutom ko kay gikan mi og kuan. Gikan mi nagtinis. So kaning kamatisa, tamis kaayo ni siya kung kaunon. Tamis kayo as in. Kay full sun man gud ni diri ah. That's why tamis kayo sa nga tanan. Nag-harvest si Mister, ako maglimpyo. So kani siya ako nang giputol last time. So, galing lang namin sa tennis.
That's why naka-tennis attire po ako, guys.
Gardening. Ang daming mga gagawin. Oh, sus, nagkalat lahat. Ayan, mag-harvest si Mister para sa kanyang sa ulamin namin mamaya. And, uy, lots of apples. Ang dami ng apples. Ano? Ang lalaki nila today. Ang lalaki nila ngayon. Lalaki. Lalaki. Magbisaya na lang ko eh. Kasamok ba ni magtagalog eh. Ta, daghan kayong apple ron. To, mag barefoot ta kay para maka-relax atong tiil sa sapatos kay ugma. And sa sunod adlaw magkuan na pug ko. Sige na pug kog sapatos. Agoy pagkadagko. Mar, kuan na ka ni, tamis na ka ni kay akong dalon. Noch nicht, oder? So gross siya. Dako kayo. Ang uban nga hulog na oh. So that means kana sila either guba sila or naguba na lang <laughs> perting dako amar. Oh my gulay.
Dili sila guba, sobra.
Sobra. And that's why dili sila guba pero sobra. Sobra. So nagtanggal sila, parang tao lang ba sa trabaho, magtanggal kung wala na ikahatag ng mga sweldo. <laughs> Kung wala energy. If not enough energy na ang ikahatag niya pala. So mag-automatic dahil siya og kuan tangtang pud og iyang mga fruits. Inana din no. Hala, perting dagko oh. Oh my gosh, dagko kaayo siya as in. As sa mga nakatan-aw sa akong vlog before, kani siya is tangtangon na unta ni siya sa may-ari before sa diri sa garden. Pero kung kakita mo oh, gipang putol jud niya ang pinakadinha. So kami na ang nakakuha, amo siyang gipasagdan para motubo siya og balik. Then thank you puno nga nag-survive ka. And then amo siyang gialagaan, amo siyang siging giputlan. So nagproning proning mi niya. So karon daghan kayo siya bunga, dagko kayo sa nga tanan. So Okay. <clears throat> So dili pa daw pwede i-harvest to ang akong pinakamamahal na asawa. Hi, Dong. <laughs> Busy siya sa iyang bag-ong gitanom, may bag-o siyang gitanom. Pero dalon ko ni sa balay kay sayang man, natangtang ra na siya iya. So as in guys, dagko kaayo ang mga kuan. Oh, daghan kaayo siya tapos dagko siya. First time karon nga dagko ang apple diri ah. And then mag kuan ta, maglimpyo ta sa garden kay perting daghan ng kuan. Ay, i-tour isa diay ta mo. Kadyot lang. Tour ta mo ha. Daghan kaayong samok. Daghan kaayong kuan. Kani gigutom ko kay gikan mi og kuan. Gikan mi nagtinis. So ang mga kamatis, kaning kamatisa, tamis kaayo ni siya kung kaunon. Tamis kaayo as in. Kay full sun man gud ni diri ah. That's why tamis kaayo sa nga tanan. Then as in nagkalat diri sa among garden oy kay kulang among time. So ganun siya ang mga blueberries ba ni siya nga gitawag sa among silingan. Daghan kaayo sila mga grapes oh sa silingan na namo, pero maulaw ko mokuha kay syempre di man na amoa. So pero kana siya dili ana sa amo ang side, pero still dili na amo ang tanom. So nagkuha ko diha og mga duha ka buok kuan akong gikaon. Tamis siya pero syempre maulaw ta oy, dili ato ah. Kani siya ang unsa ni siya sa English? Sus.
Raspberry maybe?
Raspberry? Ambot lang. Oh, basta ang akong faige. Ay, first time siya. Sa una nag-ano siya. Naa siya bunga pod last year. May bunga siya pero wala nakahinog. So I don't know now kung makahinog siya kay no. Gamay kaayo ni siya sa una pa. Kuan na ni siya, mga 5 years na ni siya nga tanom nako. Gikan ni nako gikuha sa Croatia. Sa among holiday, nakakita ko gamay kaayo nga kuan din akong giputol. So mag-gardening ta guys. Yaw-yaw pa mo. Ay, untaw ha.
Kani siya ang akong gipangputol. Pero wala pa ko kalimpyo kay gadali-dali lang kay daghan kayong trabaho manggod. Trabaho mi sa city. Weekend then naay party then karon. So kagabi ang last nga party sa city, so karon focus na pud mi sa among garden. Nagputol lang ko diri dali-dali kay grabe kaayo ang wine mo kuan mo no. Kani ang sa amoa pero wala pa kaayo siya na kuan. Dili pa kaayo siya hinog. Dili siya seedless. May kuan siya. May seeds. Vitamin C kay very sour. <laughs> Kani siya akong limpyuhon, guys, no. As in daghan kaayo. No. Huna-huna ko dili na lang ko maglimpyo kay hapit naman pod ang winter, pero ambot. Mga matay ang mga tanom, no. Kani siya ang tinanom sa akong pinakamamahal na asawa. <laughs> Pinakamamahal. <laughs> No, mo ni siya ang among garden diri sa bukid. So, and then, oh, kanindot magyapak-yapak aning kuan eh. So, kana siya para sa winter na na sila. Kasi sa winter dili na na sila maunsa. Uy, lantawang kamote tops pud sa among silingan. Oh, pero tindaghana ni nga rin na sa amo ah. Pero iya aman pud na maulaw mimo harvest. <laughs> So iya ra na. So, mo ni siya ang among utanon. Diri mi magkuha sa among kato ang among payag-payag oh. Kana payag-payag namo. Wala mi diha naka-overnight kay <clears throat> kuan. Gi-repair na namo before. And then duol ra man gud among balay dire niya. Ay, kulang jud among oras, as in kulang among oras. So usahay makangari lang maka-harvest. So maybe this time pod mag-concentrate ko for cleaning kay kuan. Grabe kayo mo garden bay. Daghan kayong buhaton. No lantaw, tag-asa kayo ning kuan. Ay nako. Daghang buluhaton ang ako agoy kanindot man ani. Lantaw. Oh. Mo ni nakanindot kung mag-gardening ka kay na kay ma-harvest, then di, instead na mopalit pa ka, di na ka mopalit. So yun, di ba? Kana siya.
No. Kita ka? Ah, kita ka. <laughs> Kita mo. Tamis kaayo niya. Sus, very tamis gyud siya, guys. Tamis gyud siya kaayo basta ikaw ang kaugalingong nagtanom og full sunlight og sa ngalan ani full sunlight og with love pud ang pagkatanom. So naamin diri ay kuan. Oh, ang squash. Duha ra ka buok. <laughs> Usa, duha. And then ano, harvest si Mister sibuyas. Sa salad. Kamatis again. So, kani siya, it's good for decoration siya. No, good for decoration. Pero grabe siya motubo. Overall, ang dami ditong kuan, ang daghan uy. Nalibog naman ko sa akong istorya eh, mo usahay matagalog, mo Bisaya. So, manlimpyo ta, guys. Naka-tennis attire lang ko, guys, kay galing man gud mi tennis, then hapit lang mi diri sa garden kadiyot. Kay mag-harvest si Mister. And while nag-harvest si Mister, ako maglimpyo. So kani siya ako ning giputol last time. So karon kinahanglan nako siyang limpyohon. Atay. Wala lugar. So as you can see, may mga gani-ganito pa sila. Kinahanglan pa na nako siya nga i kuan silhigon kay parang mga wala mga kuan. So And then mga sagbot kinahanglan kuhaon. Mga bulaklak para sa mga bees. Bumabalik-balik yan sila every year. Unsa na imong na-harvest dong?